Ay, open na nga. So guys, gagawa ko ng, ano yun? Gagawa ko ng pagkain gamit ito. Ewan ko, nakita ko lang to. Ay, gagawa lang ako. Nausap pa nga siya eh, guys. Nagawa pa siya ng tunog, natunog pa. Uy, ang ganda oh. Sarap kainin. Sarap. Kahit na hindi pa siya luto. Kukuha muna ako. Uy, tanggalin muna natin yung balhibo niya, guys. Ang dami niyang balhibo. Hindi natin siya matatanggal. Anyway, so, Filipino or English? Filipino or English? Umusap ka, Filipino! English. So today, guys, okay, Filipino girl. Today, guys, gagawa tayo ng itong pagkain. Ano ba tawag dito, guys? Ano ba tawag dito? Comment nyo na lang. Ang cute kasi nito. Ayoko kainin. Lulutuin pa siya. May uod sa buntot niya, oh. Ay, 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 ay. Nangangagat din, guys. Nangangagat. Nangangagat siya, guys. Guys, guys, nangangagat siya, oh. Parang crocodile lang siya. Parang aso lang din siya, guys. Uy, nagala siya, guys. Oh, natayo siya, oh. Uy, uy, pusa ba to? Pusang, ano? Pusa daw tawag dito, sabi ni Mama. Lulutuin ko na, guys. May frying pan ba tayo, guys? Sandali. Para hindi tumakas. Ay, may frying pan nga. Lulutuin na kita. Ito na, guys, oh. Lalagay na natin siya para maluto. Habang buhay siya kasi baka ganito siya lutuin. Naulan pa naman. Uy, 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 natakas siya. Marunong siya tumakas. So guys, lulutuin ko muna siya. Kasi baka mabuhay siya. Wait lang. Luto na siya, guys, pero nagalaw pa rin siya kasi sunog siya. Luto siya. Naulan, guys, so Kinakain ko na siya guys. Natunog pa siya kasi kinakain ko siya. Ubusin ko muna to guys ha. Uy, paa na lang natira guys oh. Sarap. Frying pan na lang natira. Na ulan! Wait lang guys. Ibalik ko muna itong frying pan. Pinaride ko siya guys. So, ang sarap niya. Parang rambutan lang siya. Pinaghalo sa mangga at banana. At ano, may unting ketchup. Yung parang ganun. Basta. May ketchup yung lasa. Parang chocolate din. Guys. But, wait lang guys. Wait lang. Lulutuin ko din to eh. Gusto ko lutuin eh. Hindi ko kasi alam tong animals. Lit niya. Parang daga siya guys. Daga yata siya eh. Daga. Daga yata siya guys eh. Daga. Laman nito. Kasi ano eh. Daga. Feeling niya daga. So guys, end ko na to kasi naluto na siya. Daga. Joke lang guys.